So ayun guys, pauwi na ako nila guys. Tapos na yung mga bonding-bonding namin. And okay na, okay na. So ayan, ayan, si Papa. Nakatid na yung video, okay. Wala ko pa. Ingat kayo dito. Maganda ngayon kasi kita natin yung ano, kita natin yung liwanag ng kalsada. So sana wala tayong aberya ngayong pabalik kasi ah uh, yung aberya lang sa daan yung ano natin, kalaban dito kapag uh, ano, biyahe tayo ng malayo. Grabe yung ano dito, kalsada. Alright, nagpas na tayo ng arko ng ano, Bicolandia. Talagang pina, inaano ko, winawaswas ko talaga yung ano, <laughs> yung biyahe guys. <laughs> Focus na focus talaga ako sa pagdadrive eh. Kaya dito na ako na gano'n ng camera. Ang ganda ng tunog ng motor na to ah. Ano, pambusyo. Maigi ngayon, umaga, kita natin yung mga ano, ayun, mga balang-balang na kalsada. Ayun na asfalto. <laughs> Kahit pa paano, hindi tayo sagalpak ng sagalpak. Eh, Saktong-sakto. <laughs> Mas maganda pag mabilis yung takbo eh. Dadaan ka sa mga ano. Ayan oh. Hindi mo mararamdaman yung lubak eh. Pag mabagal, ano eh, bounce na bounce talaga eh. <laughs> Hanap ng weteng. Okay, waswas na ulit tayo. Wala na masyadong nasa unahan. Manok. Manok pa. Sabong ah. Sabong sila guys. <laughs> May ano, may derby. Ayan oh, sasalubungin mo yan oh. Ganyang katulin din na si babangga mo yung <laughs> wasak! Wasak ang bungo. Ito, mga yeah. Diba? <laughs> Para nagda-trail eh, oh. Gag. <laughs> Yeah. Okay, bypass tayo. Ito yung bypass guys. Okay, sa bypass para humataw tayo. Hataw tayo dito. Wala masyadong tao dito eh.
Ayan guys, ito yung release. Ito yung unang release na tatawiran nyo pag galing Bicol. Ayan. Kailangan dahan-dahan kayo dito kasi hindi ito masyadong halata, lalo na pag gabi. Ayan. Pag kayo matulin dyan, siyempre ganyan, gaya natin. Nakakataw yung galing doon sa taas, pababa. Pag hindi mo namalayan yan, lagatak talaga yung ano mo dyan. <laughs> Lagatak ang motor mo dyan. Maganda yung ah, meron ding ah, may tuturing na bilis yung ano mo, sprocket combination mo kasi gaya niyan, pag walang masyado sasakyan, pwede kang humataw-hataw. Diba? Pwede kang umisandaan kung gusto mo. Safe naman yan eh. Safe naman humataw-hataw pag ganyan. Ayan na, kailangan mo umovertake. Siyempre, kailangan mo mabilis. So, hindi lang puro ano, puro chill ride. Kailangan meron kang panghataw. May baon na panghataw yung sprocket combination natin. Welcome to Bypass Road, Lopez, Quezon. <laughs> Bypass Road tayo guys. Tingnan natin kung ano na dito. Kung fully, ano na siya, lakas ng hangin. Kung fully cemented na. Kasi nandaan ko dito, ah, medyo ano pa to, hindi pa tapos. Tingnan natin kung tapos na to. Malayo dito guys, malayo dito bago tayo tumagos ng ano. Baboy o aso? Baboy o. Ahon pa, last taas ng ahon dito. Masusubukan natin tong motor na to. Kwarta oh. <laughs> Kaya pa ng kwarta. Ganda ng daan dito. Ang ano, ang yun, taas ng ahon pala dito. Pero hindi natin ramdam yan kasi malakas ahon ng ano natin. Kita natin. Overtake pa tayo dyan. Taas. Taas pala na ito. <laughs> Sementado na. Parang wala na yatang rough road dito na madadaanan. Puro cemented na. Tatlong lane yung kalsada nila, oh. Dito isahan, one way, tas doon pa ganon. <laughs> Siguro i-asphalt pa to. Oh, ganda ng kurbada, oh. Woo! Maganda dito, safe. Lakas ng hangin, guys. <laughs> Rinig na rinig sigurado sa ano to. Sa ano ng camera. Yun ang kurbada, oh. Eh. Taas. <laughs> Oh, di. Mahaba ng kurbada yun, oh. Kaya tanaw nyo yun, dadaanan natin yun. Papaganon pa yun. Pag nawalan dito ng preno, nako. Awit talaga. Taas ng lusong, oh. Oh. Eh, eh. Tapos, crossing pa, oh. Eh. Ah. Yan. Crossing pa. Delikado. Yay! Ahonin natin yan, guys. <laughs> Bira!
Kaya ng kinta oh. Kaya ng kinta yung paahon. Pero may pa rin tunog. Kaya oh. Ang bagal nga lang. <laughs> Tapos lusong ulit. Eh! Yun oh. Hanggang doon, sa taas oh. Wow. Nakakatakbo tayo ng mabilis dito ah. Woohoo! Kakaibang experience guys pag dito kayo dumaan. Nakakahataw-hataw kayo ng takbo eh. Kaso mainit. <laughs> Wala man lang puno sa ano yung nakaganon sa kalsada. Wala man lang oh. Pailan-ilan lang. Kaya pag tanghali sigurado, tirik na tirik dito ang araw. Bawiin mo na lang sa takbo para mahangin. <laughs> Ayan oh. Speed lang aahon no. Wey! Downshift. Taas. Taas ang haba. Parang gagamit tayo ng third gear dito. Naiwanan na tayo. Ah, third gear. Saka natin bibigay yung kwarta.
Oh, view, viewing deck din pala dito, no? Ano? Nice one. Palusong na tayo. Ayun, no, tanaw yung dagat sa kabila, oh. Oh. Taras ng ano na to. Ano, yung dagat, oh. Parang papunta tayo sa dagat, no? Dadaanan natin yung dagat, eh. <laughs> Mahabang lusong to, oh. Kailangan talaga dito, engine brake. Kurbada pa, oh. Umahon lusong lang tayo, dito na agad. Ano? Gumaca. Welcome to Gumaca. Alright. So, ayun guys, nandito na tayo sa Siniloan, Laguna. And uh, Check ko lang yung gulong natin. Kasi medyo malambot. Let's go. So malambot ng konti yung ano natin kasi mainit eh. Mainit ang kalsada. Kaya sa kalayuan ng biyahe, eh, na ano siya, lumalambot.